Loob ng anim na taon ng kanyang panunungkulan, nag-iwan si Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng mga makabuluhang pagbabago sa Pilipinas. Isa sa mga pinakatampok na programa ay ang malawakang War on Drugs na naglalayong sugpuin ang paglaganap ng iligal na droga sa bansa. Isinulong din ang Build, Build, Build program, isang malawakang programang pang-imprastruktura na modernisahin ang mga kalsada at tulay. Kabilang dito ang Clark International Airport, Skyway Stage three at mga bagong tulay na nagpapabawas sa oras ng biyahe. Ipinatupad ang Train Law na naglalayong gawing mas simple ang sistema ng buwis. Pinalibre sa income tax ang kumikita ng P two hundred fifty thousand pababa. Naging libre ang matrikula sa mga state universities and colleges para sa mga kwalipikadong mag-aaral sa ilalim ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Isinabatas ang Universal Healthcare Act na naglalayong mabigyan ang lahat ng Pilipino ng abot-kaya at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Nilagdaan ang Bangsamoro Organic Law na nagtatag sa B A R M M, naglalayong maghatid ng pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao. Itinaguyod ang Independent Foreign Policy na naglalayong makipagkaibigan sa lahat ng bansa, kabilang ang pagpapalakas ng ugnayan sa China at Russia. Naging prioridad ang paglaban sa terorismo, lalo na noong Marawi Siege noong twenty seventeen, at nagdeklara ng all-out war laban sa mga rebelde. Iba pang nagawa, Ease of Doing Business Act, pagtaas ng sahod ng mga sundalo at pulis, at pagtatatag ng One-Stop Service Center para sa mga O F W. Sa kabila ng mga kontrobersya, hindi maikakaila na mayroong mga proyektong naisakatuparan na naglalayong magdulot ng pagbabago at kaunlaran sa bansa.